Gandang araw po, ako po si CRP ng GYM Depot. So, meron naman po tayo another proof of completion. So, maganda rin tong topic natin about dito sa client natin ngayon. So, itong proof of completion natin is para kay Sir Rem Santiago ng Cabuyao, Laguna. So, maganda yung kwento niya kasi, kung di ako nagkakamali, kasi parang balikbayan si Sir. Tapos, ang kagandahan doon sa sitwasyon niya kasi, may iba't ibang negosyo siya. So, kung di ako nagkakamali, meron siyang panaderya, meron siyang water station, tapos meron ding real estate. Pero itong susunod niya, magtatayo siya ng gym business kasi napanood nga niya yung mga videos natin. So naikumpara din natin kay Sir. Si Sir mismo nakumpara na yung difference ng meron siyang bakery, meron siyang water station, at saka maganda magkakaroon siya ng gym business. So, maganda na masubaybayan natin yung kwento nila Sir Rem kasi para malaman natin mismo sa kanya later on, pag nagpapalakad na siya ng sarili niyang gym business ngayon, maikumpara, makita natin yung feedback, ano ba yung mas madaling negosyo doon sa tatlo, di ba? So, kagaya nga mala nakikita nyo, siksik, liglig, umaapaw ngayon. Marami po tayong mga proof of completion, marami tayong delivery. So, nagpapasalamat po tayo sa lahat ng mga tumatangkilik sa GYM Depot. So, wag na kayong magtaka bakit maraming mo-order sa GYM Depot kasi isa po kami doon sa mapapagkatiwalaan dito sa industriya na to. So, mabalik po tayo sa proof of completion natin. Ang maganda kasi sa estado ni Sir Rem, hindi ko naman siya natanong kung for good na siya dito sa Pilipinas. So, nagtatrabaho din siya sa ibang bansa noon. So, I assume na for good na siya rito. Maganda rito kasi nare-realize niya ngayon yung kahalagahan ng meron kang multiple sources of income. Hindi lang isang beses yung narinig sa akin to. So, ang kagandahan kasi ng meron kang multiple sources of income, una, bawat isang negosyo mo kumikita. Kumbaga, hindi naman sila magkaka-related. So, kagandahan nito, hindi ka nakadepende sa isang negosyo. Yun ang mahirap doon. Katulad niya na, let's say, kunyari, isa lang ang negosyo niya, water station. Ngayon, ang labanan sa water station, kunyari, is 30 pesos isang 5 gallon.
Pero, kaya pa niya sanang babaan ng 25 pesos yung galon na yon, pero hindi niya magawa kasi pag ginawa niya yon, liliit na lang yung kita niya. Eh doon siya nakadepende sa iisang negosyo. Papaano pag dumami yung kalaban lalo noon? So, lumiliit na lumiliit yung kita niya. Okay? Hindi kagaya nito na may multiple sources of income ka. Katulad niyan, meron siyang bakery. Maski yung bakery, kung ang kalaban mo kunyari is 2 pesos yung isang pandesal, kunyari lang, kaya mong gawin 175 yun. Bakit? Kasi kaya mong lumiit yung kita nung ano eh, nung panaderya mo. Kasi, basta as long as kumikita ka, kasi may kita ka sa panaderya, may kita ka doon sa water station. Eh, papasok pa ngayon yung gym business mo. Yung gym business mo, kunyari, may mga kakompetensya ka. Parang, kunyari lang, 50 pesos yung ano, labanan. Eh, ginawa mong 40 pesos. Sa 40 pesos, kikita ka naman. Makakabayad ka ng upa mo. Pero, kung yun lang ang negosyo mo, baka hindi sapat yun, kita na yun para mabuhay ka. Pero dahil may multiple sources of income ka, kaya mong kumita ng maliit sa panaderya, kaya mong kumita ng maliit sa water station, kaya mong kumita ng maliit sa gym business. Pero pag pinagsama-sama mo yung tatlo na yon, malaki yon. At kung ganoon yung concept mo, parang Chinese, di bali ng maliit ang kita, basta madami. So, ganoon na mangyayari sa inyo dito. So, sa lahat ng mga businesses mo, maliliit lang per person, per produkto ang kikitain mo, pero pag pinagsama-sama mo ngayon yon, baka mas malaki pa yon doon sa kikitain mo doon sa mga kalaban mo. Kasi by volume ngayon yung labanan mo. So, yun yung kagandahan. Tsaka, tandaan nyo to, mag-research kayo. Wala kayong makikita na yumaman talaga sa iisang negosyo. Napakabihira po talaga. Isa-isahin nyo man yan yung mga pinakamayayaman tao sa buong mundo. Whether yung mga dito sa Pilipinas, yung mga sila pamilya ni Henry Sy, sila Gokongwei, hindi lang naman iisang negosyo yan. Hindi lang man pagkain yan, hindi lang eroplano yan, hindi lang mall yan, hindi lang bangko ang negosyo nila. So, maganda kasi doon, hindi ka nakadepende sa iisang industriya lang. Kasi maaring maapektuhan yan eh. May mga makalaban ka na ibang kakompetensya, mas malaki, di ba? So, mas maganda, marami kang pagpipilian, tsaka mas makakapag-ipon ka. Let's say, gaya na sabi ko, buhay na naman si ano eh, tingnan mo ah, buhay na sila Sir Rem sa negosyo nila ngayon. I assume. So, kasi magdadagdag pa sila eh. So, Kaya na nang i-sustain yung kita ng bakery at saka ng water station, yung lifestyle nila. Eh, maglalagay ka pa ng gym business. So, ano ang importansya nito? So, kung buhay na sila doon, kung gaano man kaliit o kalaki ang kikitain mo sa gym business, kaya mong i-save ng 100%. Ng 100%. So, sila Sir Rem, isa lang yung water station niya, isa lang yung panaderia niya. Pero kung kaya nilang i-save ng 100% ang kita nila sa gym business nila, dahil hindi nila kailangan ng pera kasi meron na silang dalawang business, within 1 to 2 years time, kaya nilang magtayo pa ng pangalawa na gym business. So yun yung kagandahan ng multiple sources ang income mo. Kung dalawa na ngayon yung gym business mo at hindi mo pa rin gagalawin yung pera nun, yun yung sinasabi ko, leverage naman. Manganganak ng manganganak ang business mo nang hindi ka na maglalabas ng pera sa sarili mong bulsa. So yun yung kagandahan ng concept ng multiple sources of income. Doon ka mag-uumpisa sa multiple sources of income. Later on, may isang negosyo doon na hindi mo gagalawin ng pera, gagamitin mo yun para sa pag-iipon mo, mag-ipon ka ng sapat na pera para makabili ka ng isa pang gym business, leverage naman ang tawag doon. So isipin mo, kung mapadalawa mo, patatlo yan, hindi lang gym business ang kaya mo itayo next time. Kung dalawa na yan, tatlo na yan, kaya mo nang bumili ng lupa at patayuan yan. At ang babayad mo na pera sa pambayad sa utang mo na yan is yung kinikita mo sa gym business. Imagine mo, itong package A worth 240,000 ata to or 50,000 kasi in-upgrade natin sa Olympic. Isipin mo, nagsimula ka lang doon, mapapaanak mo to, mapapadami mo to through leverage, lalaki ng milyon kung hindi mo gagalawin yung kita. So, hindi mo magagawa yon basta-basta kung wala kang multiple sources of income. So, yun po yung importansya ng multiple sources of income. So, bago natin ituloy, proof of completion tayo. Bakit ba tayo nagpo-proof of completion? Okay, paliwanag ko lang. Kasi, kagaya niya, may mga kausap po tayo na from Davao, from Jolo, from Zamboanga, Ilocos, kung saan-saan po. Buong, buong, buong sulok ng Pilipinas didelivery natin. Pero hindi lahat nakakapunta rito para ma-inspect yung mga gamit. So ito, unang-una, na-invento na lang yung concept of proof of completion na yan para maipakita nga sa mga kliyente na buo na. Pero maski po nung una, since 2008, ina-assemble na po namin lahat talaga yung mga gamit. Bakit? Kasi Natuto na kami sa mistakes namin. So, eto, nagko-quality control tayo. Kagaya ito, naikabit na natin yung Dragon Bone, yung upholstery, mga tornilyo. Kasi noon, nung nagsisimula kami, ang dami namin mga pagkakamali na, op, kulang pala yung tornilyo, op, parang hindi naka-welding yun. So, ito po ngayon, lahat, quality control po itong ginagawa natin. So, ina-assemble talaga natin yan para ma-quality control. Para nang sa ganon, kung makaabot na yan sa Jolo, makaabot na yan sa Davao, alam natin, kumpleto na po yan. At wala na pong poproblemahin. So, yun talaga yung purpose ng pag-a-assemble ng gamit. Later on, nung nauso na yan, nagvi-video na po tayo ng YouTube, binivideo na natin siya para naman sa ikaluluwag ng isip ng mga kliyente na bago nyo ako bayaran, makita nyo muna buo na. Kasi, kagaya niyan, maliit lang, to si Sir Rem, 20,000 lang ang ano niyan, ang dineposito niya. Samantalang ang order niya umabot ng 250,000. So, maliit lang yung down payment na hinihingi namin, pero pagka i-deliver to, kailangan to na mabayaran ng buo. So, para hindi ka naman matakot at bayaran ako ng buo, pakita ko muna na kumpleto na to. Katulad nito kay Sir Rem, may mga pina-customize siya which is Olympic. So alam niya na kanya talaga itong mga equipment na to. So anyway, ito po yung proof of completion para kay Sir Rem. Ito po ay package A na Olympic. So sa lahat po ng mga packages natin, kasama na po yung mga plato. Pero in this case, mga Olympic na po to. So tapos may kasama na rin 5 to 40 na dumbbells. Di ko alam kung nagpadagdag pa si Sir eh, pero sa huli namin talagang kinukuha ng mga plates, bars, and dumbbells. So, meron din siyang preacher curl, inclined bench press, flat decline bench press, isang adjustable utility bench, isang ab bench, at syempre hindi mawala yung super rack with crossover natin. So dito sa side na to, selectorized na po siya. So pwede ka mag lat pull down, pwede ka mag-squat, at saka crossover dito. Shoutout pala kay Sir Boyong, kausap ko kani-kanina lang, of Lucena Bureau of Fire Protection. Si Sir lapitan mo ako. Sir Boyong, ito pala yung ano, ito pala yung parang ganito yung ino-offer ko sa'yo. Wala to, imagine mo to, wala tong taas, wala yung, kundi itong super rack lang. Pero dito sa likod, may Smith machine. So, ang lalabas niyan, may apat na machine. Dito, may Smith machine. Sa kaliwa ko, may lat pull down. Sa kanan, may kalahati ng crossover. May upper at saka lower cable machine. So, pwede ka rin mag-rowing kasi may kable din dito sa baba eh. Wait.
So, may cable sa taas, may cable sa baba, pwede ka rin mag-row kasi may rowing foot peg dito. Tapos dito, may squat rack. Kaya, Sir Boyong, maganda po to para dun sa project nyo sa BFP kasi maliit yung space nyo, pero apat na tao sabay-sabay dito. So marami na magagawa rito. So shout out kay Sir Boyong na Lucena City Bureau of Fire Protection. So, bago ko po tapusin itong video na to, so nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga nagtitiwala. Kita nyo, iba-iba ang mga kulay, sari-saring mga equipment. Punong-puno po tayo ngayon dito. So, wag na po kayong magtaka bakit tayo yung pinagkakatiwalaan ng mga tao sa buong Pilipinas. Hindi kami gagawa ng kahit anumang ikasisira ng pangalan namin. Pinoprotektahan na po namin to, kaya hindi po namin hahayaang masira to. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.